Nilunok ng bobong isda ang isang maliit na bato na halos kasing laki ng kanyang bibig, kaya siya ay sinakal at nahirapang huminga. Agad siyang dinala ng kanyang amo sa veterinaryo kung saan dahan-dahang nilagyan ng pampatulog ang tubig niya para siya ay makatulog. Nang tumigil na siya sa paglangoy, itinaas ang kanyang bibig sa ibabaw ng tubig at gamit ang forceps, maingat na inalis ang bato. Kinabukasan, nagising ang goldfish na parang wala lang, masiglang lumalangoy ulit sa kanyang tangke. At sa isang araw nalaman mo na lang may iba na siyang crush. Aray ko po!
Hirap tanggapin, di mo na ako kailangan. Sana naman nilabanan mo. Anong nangyari sa tayo hanggang sa huli tuluyang makakalimutan na. Ayoko pang mawala ng pag-asa, mga mata mo'y masilayan ko. At kahit ano pang gawin kong pagkukunwari ay tila ba nakalimutan na kalimutan ka.